So ayun mga tol, itutuloy na natin ulit itong gawin si Ezay para makondisyon na natin siya na maayos at magamit na natin. At syempre, yun nga, para may benta na natin siya, di ba? Goods.
Kaya ilabas na ang tools na pangmalakasan na gagamitin natin para ayusin itong motor natin, di ba?
Una natin babaklasin itong air filter. Kasi maglilinis tayo ng karburador, tsaka magta-timing tayo. Yan. Ayan, ta-timing natin to. So yan, ang una natin ano. Kaya let's go na to. Yan o, ito gis na ano. Tanggal ko na yung gis dito, pero kailangan pala natin muna itong buksan para ma-check na rin natin yung mismong air filter. Yan o. Check natin yung air filter natin. Luwagan lang muna natin lahat. Yun o. Yan, tanggalan natin lahat ng tornilyo. Ito nga pala ginawa ko sa air filter ko kasi pag yung original na air filter na nakalagay dito, nahirapan siyang huminga. Ang bilis madumihan, kaya ito ang ginawa ko, foam. Solid foam siya na hindi siya naghimulmul. Ayun ang nilagay ko dito. Yan. Para maging filter niya. So far, ito naman, hindi naman ako binigo na ito. Ang ganda naman takbo niya, ang ganda ng ano niya. Kaya ito na yung ginamit ko simulat sa fall. Kasi 2 months pa lang, bigla na siya parang nabibitin yung pinaka ano niya, power. Hindi na siya makaano ng hangin. Kaya ang ginawa ko, ito lang ginawa ko, simulat sa fall. Nagpapalit lang ako ng gantong foam. Next naman natin babaklasin itong sa karburador, yung karburador papuntang air filter. Para pag tinanggal na natin yung mga bolt na to, yan, yan, mabubunot na tong air filter. Tsaka ito, babaklasan na rin natin tong karburador. Sasabay na rin natin kasi para isang bunutan na lang siya. Yan. At babaklasin ko muna tong sensor niya to. Tulak lang to. Tapos bunot, yan o. Diba? Ganun lang kadali. Tapos, itong tornilyo na to, paluwagin lang natin. Yun o. Huwag na. Nakikita niyo yung dalawang hose na to. Babaklasin din natin yan kasi nakakabit yan sa mismong air filter assembly yan dito sa may cover niya. Ito. Ayan o. Dalawa yan. Dalawa yan. So gagamit tayo ng power tools, yung long nose na baliko yan o, para madaling dumukot tulad nito. Parang ganyan o. Para madali siyang dukutin. Yan o. Diba? Pati din yung isa, madali lang natin madudukot. Long nose na tabingo lang talaga. Hindi ko to tinabingi ha. Talagang tabingi na talaga to. Para sa mga gantong ano, dukutan.
Diba? Maga-maga tayo nagising, yan. Kape muna tayo.
Yummy!
Habang pinag-iisipan natin yung mga dapat natin baklasin. Ah, init. Sarap. Coffee in the morning. Ah, sarap.
At mabalik tayo dito sa air filter na binabaklas natin. Tinatanggal ko na yung dalawang tornilyo na sinabi ko kanina. Pagtapos niyan, tatanggalin na rin natin tong air filter housing. At pagkatapos niyan, diretso na tayo dito sa karburador at lilinisan din natin ito mamaya. Siyempre, hindi natin malilinisan yan kung hindi natin babaklasin.
So ayan, nabaklas na rin natin tong karburador. Yan o, may tulo-tulo po. Yan, lilinisan din natin to para gumana siya na maayos at hindi siya mag-overflow. Titingnan din natin yung mga repair kit niya kung okay pa. At titingnan din natin kung may mga bara-bara. Yan. Ayusin natin to.
Bali dito nakita ko kasi na sobrang dumi talaga ng chassis niya. Kaya yon, nilinisan ko muna ito para makita natin kung pipinturahan ba talaga natin siya o hindi na. Kasi wala na rin tayong oras para magpintura at kulang din talaga tayo sa budget ngayon. Kaya yon, ang gagawin lang natin dito is mapakondisyon siya na matino at mapaandar na matino at maging presentable siya sa mga titingin ng ating SJ, di ba?
So yun, after malinis, nakita natin na maganda pa talaga yung pintura niya dito. Yan oh. Okay na okay pa, makapal pa at wala pa masyadong kalawang. Pero pagdating dito sa hulihan, makikita din natin dito na mayroong mga kalakalawang na. So bali, napag-isipan ko na ito na lang yung gagawin natin, ano, i-repaint natin para maiwasan yung pagkabulok niya, di ba? Ma-prevent natin yan, di ba? Yun, mga minimal lang naman din. Hindi naman sobrang kain na kain. Kaya ang gagawin ko dyan, i-steel brush na lang natin tapos i-re-repaint. So ayan mga tol.
Sinimulan ko na nga agad na tanggalin yung mga kalakalawang kaya ginamitan ko na ito ng steel brush para mabilis natin matanggal ito. At yan, kitang-kita naman na mabilis talaga natatanggal yung mga kalakalawang na yan. So bale, nag-wet sanding din tayo kasi para mas matanggal natin yung kalakalawang at kapag nagpatong tayo ng bagong pintura, mas maganda magiging kapit niyan. Pagkatapos niyan, magbo-blower tayo para mas mapatuyo natin ito. At pagkatapos natin ma-blower at mapatuyo ng husto, syempre pipinturahan na natin agad to para mapatuyo natin yung pintura ngayong araw din. Bali dito, kinapalan ko na yung pagpipintura para pulidong-pulido ang pagkakagawa natin. At para syempre hindi na mangalawang yung chassis natin. At yan, mga tatlong patong ang ginawa natin para ma-achieve natin yung ganyang pintura. O, ganda, di ba? At yan na yung pinaka-update natin kay Ezay. Tapos na natin mapinturahan yung chassis niya at maganda yung kinalabasan ng pagkaka-repaint natin dito kay Ezay.
At sobrang nakakatuwa talaga ang naging resulta ng pagre-repaint natin dito kay Ezay. Kitang-kita nyo naman, di ba, na napakapulido ang pagkakagawa natin.